Pinangunahan ngayon mismo ni Pangulong Aquino ang National Day of Mourning bilang pagbibigay pugay sa 44 na mga namatay na PNP Special Action Force. Ang nasabing mga pulis ay nasawi sa pakikipag-engkwentro sa mga miyembro ng MILF at BIFF sa Mamamasapno, Maguindanao. Ang detalye sa ulat ni Maan Primero.
Sisikapin po natin makamit ang katarungan para sa lahat ng pinaslang at kanilang mga naiwang mahal sa buhay. Makakaasa rin po kayo. Pipilitin natin bawasan ang agam-agam sa inyong kinabukasan.
Ito ang naging pahayag ni Pangulong Benigno Aquino III kanina sa harap ng mga pamilya ng mga pinatay na 44 na PNP-SAF dahil sa nangyaring engkwentro sa Mamamasapano, Maguindanao nitong linggo lang laban sa mga grupong MILF at BIFF. Pangako ng Pangulo, tutugunan ng pamahalaan ang lahat ng pangangailangan ng mga pamilyang naiwan ng ating mga bayaning pulis. Naglaan na raw ang gobyerno ng pinansyal na tulong para sa mga benepisyaryo nito. Kabilang rito ang pagbibigay ng suporta sa pag-aaral ng mga benepisyaryo, maging sa paghahanap ng trabaho at mapagkakakitaan.
Gaya nga po ng nabanggit ko noong Miyerkules ng gabi, diretso na rin ako nakikiusap sa pribadong sektor at sa ating mamamayan. Sabayan po ninyo ang gobyerno upang masigurong maipapakita natin ang pagkilala sa kabayanihang ipinamalas ng mga nasawing kasapi ng PNP Special Action Force.
Samantala, inihayag rin ni Pangulong Aquino na napatay na ang isa sa dalawang pinaghahanap ng mga otoridad na si Zulkifli bin Hir o Abu Marwan na suspect sa pagbobomba sa Bali, Indonesia. Dahil dito, umasa umano ang taong bayan na susunod na huhulihin ng ating pamahalaan ang isa pang terorista na si Abdul Basit Usman. Nag-utos na umano ang Pangulo na magplano ng mas mahusay na operasyon para mahuli si Usman.
At kilala niyo naman po ako. Kapag nagbitaw ako ng salita, tinutupad natin. Number 1 po sa listahan ng dapat nating gawin ay ang pagdakip kay Basit Usman.
Hindi rin naiwasan na maging emosyonal ni Police Chief Noli Talino, ang officer in charge ng PNP Special Action Force, nang magbigay ito ng salita para sa mga yumao at pamilya nito.
While you enjoy the laughter of family and friends, in the safety and comfort of your homes, there are men and women who sacrifice time, effort, and their very lives in the fulfillment of their jobs and duties to give you normalcy. These are the men and women of the Special Action Force, dedicated officers, dedicated troopers who know how to die.
Nakiusap rin ang opisyal na magbigay ng tulong sa mga pamilya ng yumaong PNP-SAF. Samantala, binigyan naman ng parangal ni Pangulong Aquino ang mga bayaning kapulisan kanina. Inisa-isa ng Pangulo ang mga kabaong ng mga yumaong PNP-SAF at nagbigay ng dasal tsaka iginawad ang medalya ng katapangan. Matapos nito, pumunta ang Pangulo sa holding area kung saan naghihintay ang ilang miyembro ng pamilya ng mga tinuturing na bayani para kanyang personal na kausapin. Sa isinagawang necrological services, pumunta ang mga gabinete ng Pangulo kasama ang ilang senador at matataas na opisyal ng bansa. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.